Uh, good morning mga kamabs.
Yun.
Uh, ngayong araw mga kamabs ay pupurgahin natin yung aming nabiling dalawang baka. Uh, itong isang baka, si
Gwapo.
si Guapo. Ayan mga kamabs. At ito naman isa ay si Fernanda. Uh, payat siya mga kamabs. Payat. Uh, nabili ko ito sa halagang fifteen thousand. Ayan. Uh, susubukan kong patabain mga kamabs. Ayan. Pupurgahin din natin siya mamaya. Ito muna ang unahin natin. Si Guapo. Ah, uh, ito nga pala yung pampurga mga kamabs. Uh, albendazole. Ayan. Uh, sinusupak ito. Supak siya natin. Ayan. Okay. Tapos na. Ayan mga kamabs, natapos ng purgahin si Guapo. At ito naman ngayon ay tuturukan naman natin siya ngayon ng vitamins. Uh, para uh, ito yung way natin mga kamabs para sa pagsisimula natin sa pagfafatening ng ating mga alaga. Para yung mga pag sinimulan silang ipatining mga kamabs ay yung mga kakainin nila ay mapunta yung sustansya sa kanilang katawan at hindi sa mga bulate o parasite sa kanilang ano, balat. Ah, ito naman pala mga kamabs yung gagamitin natin na vitamins, uh, B-complex liver extract. Uh, yun, oh. Ito. Mm. Medyo malikot mga kamabs si Guapo.
Gulo-gulo mo. Whew. <laughs> Ayos mga kamabs.
Sarap na.
Ah, uh, wait lang kayo boy ah.
Uh,
Purgahin na natin. Yan. Ah, nabili ko pala itong mga kamabs sa ninong ko dyan sa Calintaan. Whew! Ah, sa halagang sixty thousand. Napakagandang baka mga kamabs, oh. Pure Brahman. Yun, oh. At ngayon mga kamabs, yung isa naman. At dito naman tayo mga kamabs sa aking nabiling payat na baka. Ah, ipapakilala ko pala sa inyo muna mga kamabs ang aking partner.
mataba yan.
Ayan. Si
Hello! Da umaga.
Pakilala ko muna.
<laughs> Ako nga pala si Boy.
Ayun, si Boy. Ah. Siya yung katulong ko dito mga kamabs sa pag-aalaga ng ating mga baka. Ito naman. Ah, ito naman ituturok natin sa kanya mga kamabs ay para sa kanyang mga kuto mga kamabs. Marami siyang kuto, tsaka parang may bulate rin siya kasi
Tutupin. Na baka.
ayan mga kamabs, oh, ang dami oh. Yeah, maliliit. Tayong kuto.
Kapal sa kilikili oh.
Para kuminis ang kanyang balahibo.
Kalma ka lang. Ikaw ay tutuhugin.
Palang balate.
Tigas na pala.
Tama naman, tama.
Oh, oh. Kapit ang dila.
Yan.
Okay.
Okay. Okay na to, no? Porga. Porga vitamins. Ah, uh, bali yung yung nakaraan linggo mga kamabs, yung pagkabili ko dito, ah, uh, napurga ko na rin siya ng albendazole. Kaya ano siya ngayon? Bali pangbalahibo naman yung tinurok natin sa kanya ngayon, yung ivermectin. Uh, para sa kuto at balahibo, para kuminis. Purgahin ulit natin. Ayan.
Dami niyang kuto mga kamabs, oh. Lalaki. <laughs> Yan, oh, daming kuto. Mabait ito mga kamabs, si Fernanda. Ah, yan, oh. At ito naman mga kamabs ngayon, ang ituturok natin ay vitamin B complex liver extract. Ayan mga kamabs. At ito nga, para makondisyon siya mga kamabs, para pagdating ng marami ng damo, eh, kondisyon na ang ano, katawan nila.
Dila siya.
Uh-huh. Yeah.
Eh!
Okay.
Sakit siguro.
Okay, natapos na mga kamabs. Ha? Ah, ito ang ginawa natin ngayon mga kamabs ay ah, ito yung unang step natin mga kamabs para mga ilang araw kasi mga kamabs, uh, ipapatining ko na sila.
Eh.
Uh, tuturuan ko na silang kumain ng feeds na may darak mga kamabs. Yan. Uh, sana eh gumanda ang katawan nila.
Mm.
<laughs> Nagalit na sa akin mga kamabs, oh. <laughs> Aba ito eh. Fernanda. Ayan, oh. At yan mga kamabs, ay natapos na natin yung pagpupurga at pagbabitamins ng ating dalawang alagang baka. Maraming salamat pala sa lahat ng ating mga kamabs na patuloy na sumusuporta. Ayan mga kamabs, oh. Okay, thank you.